Gusto mo bang kumita sa pagtatanim ng sibuyas dahon o bunching onions? Hello mga ka-agri! Sa video na to, ituturo ko po sa inyo kung paano magtanim at paano natin gagawing business ang pagtatanim ng sibuyas dahon. Coming up! Usapang agribusiness muna tayo ulit mga ka-agri. Ngayon, ito naman yung ating pagkakakitaan, itong dahon sibuyas. So bago yon, baka malito po kayo sa mga terminologies. Ngayon, i-differentiate muna natin yung kaibahan ng dahon na to, pati yung dahon po na galing sa bunga. Medyo confusing po yung term kasi sa ibang bansa, iba yung tawag po nila dito at iba rin po yung tawag nila dito sa dahon na lumalabas mismo sa bunga ng sibuyas. Ang tawag kasi nila dito ay spring onions. Ang tawag naman nila dito sa ganitong klaseng sibuyas ay scallions or green onions or bunching onions. So medyo nakakalito kasi ang tawag natin dito, ito yung spring onions. So para po hindi nakakalito, sa video na to, ang itatawag muna natin sa ganito ay yung bunching onions or dahon sibuyas. Medyo nakakalito po kasi, lalo na po pag nag-search kayo sa internet, lumalabas kasi yung mga ingredients ng mga nagluluto, ng mga chef. Kaya iba po yung tawag nila sa mga dahon na to, tsaka yung dahon din na galing dito. Ang gagamitin natin na pantanim at business, ito yung mga dahon sibuyas o yung bunching onions. Magkaiba po kasi yung lasa nitong dalawa. Ito po usually hindi nila to ginagamit sa pagluluto, itong dahon na galing po dito kasi medyo matapang compare dito. Ito yung ginagarnish at nilalagay sa mga ulam. Ang ginagawa naman nila doon, kaya nila pinapadahon, hinaharvest po nila ng mas maaga. Hindi pa siya fully matured itong bulb na to at ginagamit na nila sa pagluluto. Pero yung dahon, hindi nila yung ginagamit. Ito naman, itong ganito, yung bunching onions, hindi po siya nagkakaroon ng bulb tulad ng sa sibuyas. Hanggang dyan lang po siya, ganyan lang siya kalaki. Sa yung kanyang stalk, hindi siya bumibilog tulad nito. So kaya po ito yung napili natin na gawing business kasi napakaganda po ng presyo nito. Umaabot siya ng 80 to 100 pesos per kilo. So napakaganda ng bentahan, hindi siya bumabagsak, hindi siya nagmumura. Kaya kung maitatanim natin siya, maganda yung income potential nitong dahon sibuyas. And hindi rin siya ganun kaalagain tulad ng ibang crops. Tapos pwede pa natin siya isingit sa pagitan ng mga crops. Pwede siyang pang cover crop, pwede siyang pang companion planting. So pagitan ng mga tanim natin or sa mga gilid-gilid, sa pathway, sa mga daanan, pwede natin siyang ilagay. Parang ganito po sa garlic chives, yan.
Binutasan ko lang yung container sa gilid, tapos doon ko tinanim. So instead ng garlic chives, pwede nyo itanim itong dahon sibuyas sa tabi ng container or mismo dito sa ibabaw. As long as hindi po nakakasikip doon sa tanim na nakalagay dyan sa container. So kung sa palengke natin siya ibebenta, malamang yung mga buyer po doon ay bibili ng bultuhan tapos wholesale price. Pero kung ibebenta natin ito sa mga kakilala, kapitbahay, kaibigan, pwede natin siya i-bundle ng pwedeng 20 pesos, 30 pesos, or 50 pesos per bundle. Kayo na po mag-estimate. Sa ganung paraan, maibebenta natin siya sa magandang presyo instead na per kilo. So, diskarte lang. Kahit hindi siya ganun kadami, kahit hindi umabot ng tonelada yung inyong dahon sibuyas, kung maima-market natin siya ng farm to table, makakapresyo tayo ng mas maganda at malaki yung ating kikitain. May dalawang paraan kung paano makapagtanim ng dahon sibuyas. Pwede po galing sa seeds, pwede rin galing sa bulb. Ito mismo yung itatanim natin. Mas mabilis po kung galing sa bulb yung itatanim natin. Aabutin lang siya ng 2 buwan, marami ka nang ma-harvest kasi nanganganak or nagsusuwi itong mga sibuyas dahon. Kung galing naman sa seeds, aabutin ka ng 1 month sa punlaan, tapos 3 buwan bago ka talaga maka fully harvest ng mga dahon sibuyas. Ang maganda dito sa pagtatanim natin galing sa bulb, 2 weeks lang po ay buhay na yung ating mga planting materials. Makikita nyo mahaba na yung bagong tubong dahon, malago na yung kanyang ugat. Ang problema lang, pwede niyang madala yung sakit. Halimbawa, yung pinagkunan natin ng planting materials or yung nabili natin sa palengke, may fungus, may bacteria. Pag tinanim natin, pwedeng masira pa rin yung tanim natin kasi dala-dala niya yung virus, yung bacteria. Ang mangyayari dyan, pwedeng malanta yung pinakapuno, yung tinatawag nating stem rot. Hindi tulad sa seeds na talagang selected, may gamot, treated siya. Kaya pag tinanim natin, mas mataas yung germination rate, kaya marami po kayo ma-harvest. Pero may paraan pa rin dyan, pwede natin siya ibabad sa mga fungicide bago natin itanim itong mga ganitong klaseng planting materials. Pero kung gagawin niyo po siyang business, mas advisable kung manggagaling sa seeds kasi mura yung inyong planting materials. 100 plus lang, napakaraming buto na yung maitatanim natin. Hindi tulad dito sa bulb na to. Kung bibili ka for example ng 100 pesos or 1 kilo sa palengke, ilang area lang yung matataniman mo.
Hindi tulad sa seeds na sobrang dami. So kung magpaplano ka na gawin talaga siyang business at mapalago at malaki yung income, seeds po yung piliin ninyo. Kung nagmamadali naman kayo or gusto nyo lang po magkaroon ng source ng dahon sibuyas na magagamit sa kusina, pwede na po yung galing sa palengke. So paano naman magtanim ng dahon sibuyas? Kung galing po sa seeds, i-prepare nyo lang po yung inyong sowing mix, yung lupa na pagpupunlaan. Make sure po na may organic matter siya, may kahalong compost, ipa ng palay, dumi ng hayop, or dumi ng bulate. Tapos i-disinfect po natin para mataas yung germination rate. Then ibudbud nyo lang po yung seeds doon. Tapos diligan. Then paarawan. Mga 1 month, makikita nyo po medyo malalaki na. Doon pwede na natin paghiwalay-hiwalayin yung mga bulb. Tapos itatanim na natin sa pataniman ng magkakalayo para kumapal. Tapos ang babantayan nyo po itong mga snail na to. Yan o, kakainin po nila yung mga bagong sibol na dahon sibuyas. So kailangan durugin nyo po sila or magbudbud kayo ng abo doon sa inyong pinagpunlaan para hindi sila puntahan ng mga snails. Tapos hindi niya kailangan ng araw-araw na dilig. Ang kailangan lang po nito, moist yung lupa. So i-check natin ulit. Ilubog nyo lang yung daliri ninyo ng mga 2 inches. Yan. Pagka may lupang sumama, ibig sabihin may moisture pa sa ilalim. So kahit hindi pa tayo magdilig. Kung tuyo na, doon lang po tayo magdidilig para hindi mabulok yung pinaka-bulb ng dahon sibuyas. Tapos para po ma-maintain yung moisture, pwede tayong mag-mulch. Pwede nyo po siyang lagyan ng plastic sa ibabaw. Tapos doon lang sa mga butas, itatanim yung mga dahon sibuyas. Or pwede rin tayo maglagay ng mga organic mulch, yung mga dayami, yung mga dahon ng malunggay. Yan po yung ilalagay natin dito para matrap yung moisture, hindi makalabas at matagal matuyo yung inyong lupa na pinagtataniman. Then, kailangan po naaarawan siya. No? May sunlight po siya nakukuha. Ito, kung mapapansin nyo po itong tinanim natin, parang tagilid yung mga dahon. Kasi nakalagay siya dito, natatrap siya ng mga crop sa taas, kaya naghanap siya ng sunlight. Kaya pumaling po yung mga dahon. No? Sinusundan niya kung saan may sunlight. So, yan yung problema pagka hindi talaga siya naaarawan.
Hahanap at hahanap siya ng sikat ng araw at dun pupunta yung mga dahon. Kung gagamitin natin ito pang bahay-bahay lang, i-cut and grow lang po natin para mabilis tayo makapag-harvest. So gupitin nyo lang, kunin nyo lang yung dahon na gagamitin para tuloy-tuloy yung pagtubo. Yan po yung madalas na ginagawa namin dito sa aming backyard. Pero kung pangbenta, yan, pwede nyo na po siyang bunutin at ibenta lahat. Tapos simula kayo ulit ng seeds, or kung gusto nyo po ng medyo mabilis-bilis, yung bulb na po yung tatanim ninyo. Since nakapagparami kayo galing dun sa unang binili ninyo na seeds, mapaparami nyo yung planting materials at hindi na kayo gagastos. Pero kung gusto nyo po siyang i-dispose lahat at balik kayo ulit sa seeds, pwede naman. Ang problema lang doon, yung time na magkaiba. So madadagdagan lang ng mga 1 to 2 months yung difference ng galing sa seeds tsaka yung galing sa bulb mismo. So sana po nakatulong information na to para magkaroon kayo ng business idea sa pagtatanim po ng dahon sibuyas. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, palike naman. And sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!